Sa ngayon mga boss, katatapos lang natin mag-install ng satellite dish antenna. Bago tayo pumasok, pagbukas nila ng gate, ito yung may-ari nagbukas na baklas. Hindi nila napansin, mahina pala ang pagkaka-welding, kaya bumitaw. Ayan. Medyo mabigat din itong gate na nilagay. Ayan o.
Naka-A B.
Tubular siguro yan.
Red, white, blue man na to.
At dalawa lang ang bisagra na ginamit, hingis, cylindrical.
Ano pa C B S Blue? Blue.
Ayan. At dito kung mapapansin natin, hindi siya gumamit dito ng pinakakalso, yung flat bar na mga ganito kakapal. Dapat nilagyan dyan ng flat bar, pangkalang, para hindi na pupirsa. Mga ganito sana kakapal na flat bar. Ayan. Para mayroong clearance. Kasi kapag ganyan, dikit, mahirap yan buksan. Tapos mabigat yung gate. Kaya ang tendency niyan mapupwersa. Ayan. Hindi na lagyan ng ano, flat bar. Dapat nilagyan yan dyan para mag, mayroon pagitan yung gate tsaka yung cylindrical. Kaya napunit. Ngayon lang napansin ng may-ari na mahina pagka-welding dahil nga pumunta tayo rito para mag-install ng ayan, antenna. Ayan, dito yan mga boss na baklas yung isang cylindrical. Bigat pa naman. Kulang, at uh, dapat tatlo na ang inilagay na ano dyan, cylindrical, kasi mabigat. Ayan. Yan lang po mga boss. Maraming salamat sa panonood sa ating video.